Magandang araw, mga kasaog. Ayan, update tayo ngayong araw na 'to. Tambay, mga kasaog. Walang nagpalaot. Dahil may bagyo na naman darating, mga kasaog. May bagyo na naman daw. Lalandfall ngayong hapon, alas 5 ng hapon. Kaya walang nagpalaot. Merong umalis, mga kasaog. Pero maglalambat. Isang bangka ang umalis. Maglalambat lang. Wala yung bangka niya dyan. Ayan. Sama ng panahon. Kahit yung karagatan, madilim. Tingnan natin sa kabila, mga kasaog, kung may nagpalaot doon. Ito yung kabilang, ano, mga kasaog, dito sa may dulo, banda. Ay, yung bangka ni Dodong. Hindi din si Dodong nagpalaot. Ayan naman yung kay Yongyong, yung Algodon Brothers, mga kasaog. Walang nagpalaot. Ayan. Tambay. Ay, mayroon nagpalaot sa kabila, mga kasaog. Si Junat. Si Junat, mga kasaog, tsaka si Pidoy. Wala yung bangka nila. Dalawa lang sila nagpalaot, mga kasaog. Kasi kay Bay Kudring tsaka kay Fermin nandito. Si Junat lang antay nito, mga kasaog. Junat ini. Op. Dura, dura.
Japon. Aray. Alalay, sirok. Aray. Aray.
Dito sa dulong nila.